Saan napunta ang pera ni Juan? Kaibigan, pamilyar ka ba sa tatlong mukha ni Juan pagdating sa paggamit ng pera? Alam mo bang may pagkakaiba sa ugaling pinansyal si Juan mahirap, middle class at mayaman? Sobrang simple lang ng mga pagkakaibang ito. Magtataka ka kung hindi lahat ng tao pamilyar dito. Mga simpleng diskarteng dahilan kung bakit ang mahirap lalong humihirap, ang middle class stressed out at walang oras, at ang mayaman lalong yumayaman. Kung matagal mo nang tanong ang mga ito, mag-e-enjoy ka sa mga facts na hinanda ko para sa'yo. Sabay nating hihipan ang mga kumakalat na outdated na information tungkol sa pag-manage ng pera ngayon. At as a bonus, titignan din natin kung may pag-asa pa ba sa panahon ngayon ang simpleng Juan na umasenso at yumaman. Halika't isa-isa natin silang tignan. Magsimula tayo sa regular na araw ni Juan Mahirap. Gigising siya sa umaga at magmamadaling pumasok sa trabaho. Kung swerteng may trabaho nga siya. Madalas, contractual. Minimum wage. Minsan, less than minimum pa. Masipag at matyaga naman siya. Pagtitiisan ng traffic at ang sumpong ng boss na masungit. At pagkatapos magbanat ng buto buong araw, uuwi ng pagod. Magpapahinga para ulitin lahat ito kinabukasan. Gagawin niya ito ng araw-araw para sa kapos-saktong sweldo. Tama ka, di na ito bagong istorya. Ano nga ba ang diskarte ni Juan Mahirap pagdating sa pera? Bago ang pag-iipon para sa pangkabuhayan, madalas nauuna ang Jollibee dito, sine doon, at ang silent killer ng bulsa. Bili ng kung ano-ano, kung saan-saan, kahit di kailangan. Mga abubot. Bakit? Kasi may sale, surplus, ukay-ukay, at tiyanggihan. Minsan lang at mura lang naman ang kadalasang mga dahilan, bibili kahit di naman kailangan. Ang resulta, wala pang a 15 o a 30, ubos na ang pera. Kaya uutang na lang. Gusto naman magbago ng buhay ng mahirap na Juan, pero magpapaulit-ulit ang kalagayan niya hanggat di niya nakikitang patong-patong na gastos ang bigay ng abubot niya, na pag naipon, pwede nang puhunan sa negosyo. Pero hindi masamang tao ang mahirap na Juan. Gaya ng sinabi ko, mukha lang ng diskarte sa pera to. Marami sa atin ang dumaan din sa mentality ng mahirap na Juan, di niya ito kasalanan. Maaaring misinformed lang. Paano nga naman bukod sa di lahat nakapagtatapos ng pag-aaral, di naman tinuturo ang pinansyal na kaalaman sa eskwelahan. Madalas, ang ugali sa paghawak ng pera ay ang ugaling namamana lang. So, saan napunta ang pera ni Juan Mahirap? Dito napapasok ang tinatawag nating 1. Income at expense at 2. Assets at liabilities. Huwag kang mag-alala, hindi economics class nung pinasok mo. Simple lang to. So ano nga ba ang praktikal na kahulugan ng income at expense at assets at liabilities? Unahin natin ang Income. Ito ang perang pumapasok sa'yo. In short, income equals kita. Kapag lumabas naman ang pera, tinatawag natin tong expense. Sa madaling salita, expense equals gastos. Ngayon, ano naman ang assets at liabilities? Asset ang isang bagay kung binibigyan ka nito ng income o kita. At liability naman kung expense o gastos ang binibigay nito. Balik sa tanong, saan napunta ang pera ni Juan Mahirap? Ang maikling sagot, madalas mas maraming expense o gastos kesa income o kita ang mahirap na Juan. Maaring sa sahod o maliit na extra lang siya umaasa para sa income, samantalang kaliwat kanan naman ang pinanggagalingan ng expense. Naloko na. May pag-asa pa ba ang mahirap na Juan? Malalaman natin yan mamaya. Ngayon, tignan muna natin ang behind-the-scenes kwento ni Juan Middle Class. Sa unang tingin, okay na okay ang lagay ng middle class na Juan. Ang totoo niyan, malaki ang tsansang mapagkamalan mo siyang mayaman. May bahay, may kotse, at nakikita mo silang nagbabakasyon minsan. At kung may bagong labas na gadget, mag-upgrade ang middle class na Juan. Pero ang di alam ng karamihan, marami dito ay promo, hulugan, o utang sa credit card na buwan-buwan sa sweldo nakakaltas. So, saan napupunta ang pera ni Juan Middle Class? Ang maikling sagot, mas madaming liabilities, nagbibigay gastos kesa sa assets, ang binibili ng middle class na Juan. Imbes na investments na gagawa ng income, nauuna sa listahan niya ang paggagamitan ng pera, ang upgraded na lifestyle. Gusto niya ang convenience at quality sa buhay. Tingnan nating halimbawa to. Kung traditional economics ang pagbabasehan, ang kotse at bahay ay madalas na sinasabing assets. Sa praktikal na buhay ni Juan, masasabi nating outdated na ang pananaw na to. Sa definisyon natin ng asset, ang isang bagay ay asset kung gumagawa ito ng income. Pero madalas, pagka-down payment mo ng kotse, bahay o alahas, money out agad. Sa mga susunod na buwan, may babayaran ka ulit at huwag mong kakalimutan andyan pa ang insurance at tax. Money out nga naman. Liabilities. Ang kotse ay nagiging asset lang kung nakakatulong siya ng gumawa ng income. Halimbawa na lang kung gamit sa negosyo. Ang bahay ay pwedeng maging asset kung paparentahan mo ito, lalagyan ng mga produkto sa negosyo or storage. O di kaya'y kung nagba-buy and sell ka ng bahay at mabibenta mo to ng mas mahal. So bakit walang oras at stressed out si middle class 1? Para mabayaran ang mga liabilities, kailangang mag-overtime, kumuha ng mas maraming trabaho at maghangad na ma-promote ng middle class na Juan kung siya ay empleyado. Para sa mga professionals at self-employed, kailangan nilang kumuha ng mas maraming kliyente o projects. In short, kailangan nilang ibenta ang oras at skills nila ng higit pa sa ginagawa nila dati nung wala pang liabilities para kumita ng mas malaki. Tulad ng kalagayan ng isang doktor. Kung hindi niya sisiputin ang pasyente niya, wala siyang kita. Dito mo na makikitang may lumalamon na sa oras ni Juan Middle Class. May mga celebrations sa family at friends ang di na niya ma-attendan. Kaliwat kanang stress na ang kapalit ng upgraded lifestyle ni Middle Class 1.
Para sa kayod kalabaw na diskarteng to, gugustuhin niya ng reward, tama? Kaya mas madalas na siyang mag-taxi, kahit pwede namang mag-jeep. Starbucks coffee na, dati okay na ang 3-in-1. Sa restaurant na mas madalas kakain, kahit pwede namang sa bahay. Ilang halimbawa lang ito. Sa oras na maisip ni Juan Middle Class na magnegosyo, ang kita niyang pangpupuhunan sana, pambayad sa liabilities na pupunta. Kung tatanungin mo siya kung anong gusto niyang baguhin, madalas sasabihin niyang ibalik sa kanya ang oras niya. Mabait si Juan Middle Class. Gusto niya ng maganda at komportableng buhay para sa pamilya niya. Magaling din siya sa trabaho o sa propesyon niya. Sa kasamaang palad, pagdating sa pinansyal na mindset, may outdated advice at information siyang dala. Ang dating akala niyang assets ay liabilities na pala. May pag-asa pa ba si Juan Middle Class? Malalaman natin yan ilang sandali lang. Ngayon, tignan muna natin ang sikreto ni Juan Mayaman. Alam mo ba na madaming Juan Mayaman ang mga self-made? Ibig sabihin, bunga mismo ng sariling pagod, sakripisyo at tiyaga ang tinatamasa nilang tagumpay. Simple lang kung susumahin mo ang lifestyle niya. May time and financial freedom. Maluwag ang buhay kung may kailangan. Choice sila kung ano ang sasakyan nila, saan sila titira, sino ang makakasama at makakatrabaho nila, kailan at saan sila magbabakasyon, at iba pa. In reality, mas madami din silang tsansang makatulong sa kapwa, gaya ng pagdodonate sa charity at pagsali sa outreach programs. Balik tayo sa tanong, saan napunta ang pera ni Juan Mayaman? Kapag may perang hawak si Juan Mayaman, sa asset niya ito dinadala. At sa asset na ito ay kikita pa ng mas maraming pera para sa kanya. At ano naman ang gagawin niya sa bagong kitang ito? Tama ka, i-invest ulit niya sa ibang asset pa. Ano ba ang mga examples ng asset na ito? Andiyan ang investments, apartment, or kotseng pinaparenta. Ang edukasyon, seminar, tradings at iba pa na magtuturo sa iyo ng skills na kaya kang bigyan ng kita ay asset din. Sabi nga ng isang bumper sticker, if you think education is expensive, try ignorance. Ibig sabihin, kung tingin mong mahal ang edukasyon, subukan mo ang kamangmangan. Assets din ang mga negosyo, lalo na ang mga kumikita ng passive income. Paano ba napagtatrabahuan ni Juan Mayaman ang kanyang time and financial freedom? Ang sikreto? Passive income at leverage. Sa practical na ibig sabihin, ang passive income ay income na pumapasok kahit tapos na ang malaking parte ng trabaho mo dito. Konting oras na lang ang kailangan ni Juan Mayaman para i-maintain ang asset niya. Kahit natutulog siya, pumapasok pa rin ang kita. Hiramin naman natin kay Robert Kiyosaki ang ibig sabihin ng leverage. True leverage is the ability to do more and more with less and less. Ibig sabihin, ang tunay na leverage ay ang kakayanan na gumawa ng mas maraming gamit ang mas kaunti. Para mas madali nating maintindihan, gamitin nating halimbawa kung paano nagsimula ang isa sa mga pinakamalaking drugstore sa bansa, Marami ang nasira noong World War II. Pagkatapos nito, kinailangang mag-rebuild ng mga tao. Dito na papasok si Mariano Ke. Napansin niya ang mga demand sa isang uri ng antibiotic na tinatawag na sulfa drugs. Paano niya nalaman? Ginamit niya bilang leverage ang natutunan niya bilang empleyado sa isang drugstore bago pumutok ang World War II. Nung mga panahon noon na nagsisimula ulit ang lahat at kahit naman ngayon, ang taong may enough information kesa sa iba ay nakakalamang. Gamit ang 100 piso, bumili siya ng sulfathiazole tablets at kumita sa paglalako nito. Ginamit niya mga unang kita niya para bumili ulit ng mga tableta na ilalako. Hindi niya ginastos sa liabilities at abubot ang mga sumunod na kita. Nag-ipon siya at gumawa ng kariton. Ginamit niya ito para makabenta ng mas marami pa. Naging asset at nagbigay ng leverage sa kanya ang kariton. Taong 1945, nakaipon siya ng sapat na pera para ipatayo ang una niyang drugstore. Pinangalanan niya itong Mercury Drug. Ngayon, kahit natutulog si Mariano, may humigit kumulang 900 na branches na at 11,000 na empleyado ang mga nagtatrabaho para sa kanya. Leverage. Dahil dito, pumapasok pa rin ang passive income sa kanya. Pwede mong gawin ang ginawa niya. Gamitin mo ang pera mo sa pagsisimula ng pagkakakitaan. Andyan lang sa tabi-tabi ang mga negosyong kayang magbigay ng passive income at leverage sa'yo. Gaya na lang ng experience ko, di ko inakalang isang maliit na flyer lang na inabot sa akin sa mall ang magiging tulay para sa isang negosyong nagbibigay passive income at leverage sa akin. Naging ugali ko na i-prioritize sa mga pagkuha ng assets bago liabilities. Ano ang konklusyon natin ngayon na magpapayaman sa'yo? Intindihin mo to, hindi lang ang pagkakaroon ng pera ang nagpapayaman sa tao. Para hindi ka matulad sa 70% ng lotto winners na lalong nagiging mahirap dahil sa maling diskarte sa pera. Dapat alam mo kung paano at saan gagamitin ang pera pag nagkaroon ka nito. Dahil sa internet, mas madali nang maghanap ng negosyong simulan sa maliit na capital at pwedeng palaguin para bigyan ka ng passive income at leverage. Ang importante, kailangan mo silang hanapin. Kailangan mong maging open para tumingin-tingin at kumuha ng idea. At pag nakakita ka, pag-aralan at i-research mo to. Nandyan lang sila. Kailangan mo lang bigyan ng chance ang sarili mo na maging in the know. Ibig sabihin, kapag andyan na ang pagkakataon sa harap mo, alam mong di mo dapat palagpasin to. At sa pagkakakitaang papasukin mo, ipunin mo lang ang income mo. Gamitin mo to para palaguin pa ang assets mo hanggang ang kita ng assets at negosyo mo, kahit di mo na directly pinatatakbo, ay nagbabayad ng bakasyon, gadgets, kotse at bahay ng pamilya mo. Gaya ng mga self-made na Juan Mayaman, kaya mo itong simulan. So, si Juan Mahirap, unang binibili ay ang mga abubot. Si Juan Middle Class, unang binibili ay liabilities. At si Juan Mayaman naman, unang binibili ay assets.